Maaaring ba talunin ni P N P Chief General Nicolas Torre the Third si Vice Presidente Sara Duterte sa Halalan two thousand twenty-eight? Siya ba ang dark horse na maaaring magpabago ng takbo ng kasaysayan? Sa gitna ng lumalakas na usapan tungkol sa darating na halalan sa dalawang libo dalawampu't walo, isang pangalan ang unti-unting nangingibabaw, hindi mula sa isang kilalang pamilya, hindi rin isang celebrity. Siya ay si General Nicolas Torre, ang ikatatlo, kasalukuyang hepe ng Philippine National Police. Tahimik ngunit malakas ang kanyang pag-usbong, isang figurang hindi umaasa sa kasikatan, kundi sa prinsipyo, disiplina at aksyon. Hindi siya tradisyonal na politiko. Ngunit ang kanyang reputasyon ay binuo sa mga konkretong hakbang, hindi sa pangako. Sa kasagsagan ng pambansang kalamidad kamakailan, nang kinakaharap ng bansa ang panibagong trahedya dulot ng malawakang pagbaha at habagat, si Torre ang nasa frontline. Hindi siya nagtago sa likod ng protocol. Hindi siya nawala sa bansa. Sa halip, hinarap niya ang isang kakaibang hamon, isang hamong tila wala sa lugar, isang suntukan. Ang hamon ay nagmula kay Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, isang hamong suntukan laban kay Torre. Sa halip na patulan ito bilang simpleng machismo o politikang paporma, ginawa itong isang oportunidad ni Torre, isang charity boxing event para sa mga biktima ng kalamidad. Isinagawa ang laban sa Rizal Memorial Coliseum. Si Torre, handa, naka-gloves, nasa ring, pusong palaban. Si Baste? Wala. Nagbakasyon sa Singapore, iniwan ang sariling hamon. Sa kabila ng kawalan ng kalaban, itinuloy ni Torre ang laban para sa bayan. Deklaradong panalo si Torre, hindi dahil sa suntok kundi sa prinsipyo. Ang tunay na lalaki, humaharap. At ang resulta? Mahigit tatlong daan at limampung libong piso sa ticket sales at labing-anim na punto tatlong milyon sa cash donations, bukod pa sa truck-truck na donasyon. Lahat ito ibibigay sa D S W D, Philippine Red Cross at mga nasalanta sa Baseco. Ang ginawa ni Torre ay higit pa sa pagpapakitang gilas. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng leader na hindi kailangan ng script para kumilos. Samantalang ang vice-presidente, si Sara Duterte, ay nasa ibang bansa sa gitna ng krisis.
Ayon kay La Union First District Representative Paolo Ortega, hindi ito ang unang pagkakataon. Noong kasagsagan ng Super Typhoon Carina, si Vice President Duterte ay lumipad pa Germany para sa personal na dahilan. Sa mga panahong dapat naririto siya, nasa tabi ng sambayanan, nasa bakasyon siya. Sa tanong ni Ortega, saan ang prioridad? Hindi lang ito ang naging matapang na hakbang ni General Nicolas Torre the Third. Siya rin ang nanguna sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City dahil sa mga kasong human trafficking at sexual exploitation. Isang hakbang na nagpakita ng paninindigan sa kabila ng implikasyong pampulitika. Mas lalo pang tumibay ang kanyang pangalan nang siya rin ang nagpatupad ng International Warrant of Arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga kasong Crimes Against Humanity. Isang hakbang na hindi lamang legal, kundi moral sa harap ng mga bantang pampulitika. Kung ikukumpara, si Sara Duterte ay paulit-ulit na kinukwestiyon sa paggamit ng confidential funds at sa umano'y paglihis ng pondo. Ang tanong, ito ba ang lider na muling ipagkakatiwala ng bayan? Hindi ba't nakakatakot na ang posibleng susunod na pangulo ay mula sa pamilyang pinaniniwalaang sangkot sa pang-aabuso ng kapangyarihan? Si Torre ay hindi perpekto, ngunit siya ay present, aktibo, at may malasakit. Sa isang panahon kung kailan tila mas mahalaga ang pangalan kaysa kakayahan, si Torre ay paalala na ang tunay na pamumuno ay hindi nakabase sa apelyido kundi sa gawa. Siya ang una at kaisa-isang P N P chief na nagtapos mula sa Philippine National Police Academy, isang simbolo ng pagbabago sa loob ng institusyon. Pinanghawakan niya ang tatlong haligi: mabilis na serbisyo publiko, matatag na disiplina sa hanay, at tunay na pananagutan. Sa gitna ng mga posibilidad sa dalawang libo dalawampu't walo, nananatili ang tanong, sino ang dapat mamuno? Ang isang lider na inuuna ang sarili o ang isang opisyal na tahimik na kumikilos para sa nakararami? Sa mga mata ng mga Pilipino, maaaring si General Nicolas Torre ang tatlo ang hindi inaasahang sagot sa matagal ng tanong. Siya ba ang dark horse na magbabago sa ihip ng politika? Ang susunod na kabanata ay nasa ating mga kamay. Subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.